Sa hanay natin bilang alagad ng batas, tungkulin natin ang maging huwaran, hindi lamang sa serbisyo, kundi pati na rin sa ating pamumuhay. Ngunit minsan, ang labis na pagnanais sa mga mararangyang bagay ay nagiging tukso. Isang tukso na maaaring maglayo sa atin sa tamang landas. Ano nga ba ang paalala ng ating Regional Director, Police Brigadier General Ponce Rogelio I. Peñones Jr. sa kapulisan ng Police Regional Office 3?
Alinsunod naman doon sa direktiba ng ating Chief PNP na talagang bilang pulis, alam natin kung anong trabaho natin. And sa pagiging pulis, alagaan natin yung pangalan natin ng ating kapulisan. Magtrabaho tayo ng tama. Do not be involved in any illegal activities. Ang strategic direction namin dito, tatlo lang. Protect the people. Second, pursue peace and order. And third, promote professionalism. Ito na yung dapat na bilang pulis, dapat let us be professional enough sa mga ginagawa natin.
Ang dangal ng isang pulis ay hindi nasusukat sa yaman, kundi sa katapatan nito sa kanyang tungkulin, na may paninindigan sa panata ng bagong PNP para sa bagong Pilipinas. Serbisyong mabilis, tapat, at nararamdaman.